A day in my life as kawani ng gobyerno. Hey guys, it's your girl G and it's six fifty-seven A M at samahan niyo ako mag-travel from Calabanga to Pili. Maulan nga ngayong araw pero walang makakapigil sa atin sa pagpunta sa work dahil alipin tayo ng salapi! Charis. At naipit pa nga kami sa traffic pero ang good news ay pakatapos nun ay uminit na.
Peace.
Ganun naman talaga siguro ang buhay, no? Minsan maulan, minsan maaraw. Pero kahit anong hamon man yan, huwag natin kalimutan na hindi dapat tayo sumuko. Dahil tulad ng ulan, ang problema ay titila din at sisikat din ang araw.
Oh yeah.
Time check, it's seven forty-five A M And yes, nakapasok na po tayo sa Banwaan ng Pili! Bicol yarn. At ayan, eight A M na and it's flag ceremony time. Ayun, super happy niyo dyan dahil hindi siya na late kahit inabot tayo ng ulan. Ayan, eight fifteen A M na po at oras na ng trabaho kaya po tayo ay magsulat na ng date. And see you mamaya dahil it's working time na! And now it's twelve oh three A M and it's time to eat. No noon break pero syempre kailangan pa din kumain para malakas tayo, diba? Flex flex muna kahit gutom ng dragon. Kain na na! At ang pinakahintay po natin sa ating araw ito ay ang uwian! So ayan, tayo ay nabasa, natuyo at nabasa na naman. Pero kahit anong init, ulan at distansya man ng kalaban, sulit na sulit pa din basta nabibigay namin ang pangangailangan ng aming pamilya. And ayun, we are beyond grateful for all the blessings and all praise and glory to God. Maraming salamat po and see you next vlog!